Ito na nga pala mga tito yung last part ng ating video. At sasamahan nga pala ako ni Ana hanapin ang cherry blossom. At sana mga tito ay maabutan natin na meron pa mga bulaklak.
At
Dahil yung mga nakaraang araw kasi nakita ko sa mga video ay napakarami pang bulaklak doon. At sakto nga palang mahaba ang bakasyon namin kaya ako nakapunta ng Budapest.
Hello. Say hello. Hello. Ah, it's here. Dito lang pala yun yung mga nakikita ko sa video sa Budapest na yung mga sakura na marami. Dito, dito pala yun. So, malayo-layo rin pala kung lalakarin mo. Doon mula sa tulay na yon hanggang dito malayo-layo din pala kung lalakarin mo siya. Pero worth it naman kasi may kasama tayo eh. O, tinuturuan na ako, ginaguide niya ako kung saan yung mga mga gandang ano dito, pwedeng puntahan namin. Yes.
Ang akala ko nga talaga mga tito ay hindi na natin maabutan ng cherry blossom.
pero sa nakikita natin ngayon, napakaraming bulaklak pa rin.
So nga lang mga tito, ang kulay niya ay hindi na masyado matingkad pero okay lang naman. Pero ang importante dyan mga tito ay nakapunta tayo ng Budapest at nakita natin ang mga cherry blossom. Na kaya kay Ana dahil sabi niya ay pagkatapos niya magtrabaho ay didiretso na siya sa may parliament at para mapagkita.
Ta.
Pagbaba ko nga pala na tren mga tito ay agad na ako nag-reply sa kanya. Sabi ko ay nandito na nga pala kami sa may Budapest. Buti na nga lang mga tito ay pumayag na siya maipagkita sa akin. At ayun na nga mga tito, wala na kami sinayang na oras.
Akin.
At dahil minsan lang kami magkita, kaya nilubos-lubos na namin maglibot-libot dito sa may Budapest. Totoo lang kasi mga tito, kaya napakalayo ng aming biyahe dahil hindi kami taga dito sa Budapest. Ang napuntahan kasi namin ay probinsya, kaya umaabot na anim na oras ang biyahe namin papunta dito. Pero si Ana mga tito ay dito nagtatrabaho sa may Budapest.
Kita mo na may tanawin dito oh. Ayan, may tanawin, napakaganda. Ayan, mas maganda tong nasa harapan ko.
Ay nako, Tito Dick, ng bola ka na naman. At habang hindi pa nga pala dumidilim mga tito ay sinulit-sulit ko na kasama siya.
At
Dahil alam ko mga tito na minsan lang kami makita. Pero kung magkataon na mahaba ang bakasyon namin ulit mga tito, ay babalik ako dito sa may Budapest para makita siya ulit.
ay sana all talaga.
Dito nga pala sa part na to mga tito ay nagsimula na siya magkwento about naman sa maraming pwedeng pagkapihan dito sa may Budapest.
To.
Coffee lover nga pala si Ana kaya marami siyang alam na pwedeng puntahan dito. At meron nga daw mga tito na pwede ka magkape habang pinagmamasdan mo yung mga iba't ibang magandang pusa. Ngunit hindi nga pala natin sila pwedeng hawakan mga tito dahil agresibo daw nga pala yung mga pusa.
Sa.
Meron pa nga isa mga tito na tinatawag na Zoo Cafe na habang nagkakape ka ay makikita mo lahat ng mga iba't ibang uri ng hayop doon. Ngayon ay nauunawaan ko na kaya nga pala hindi sila masyadong active sa social media dahil yun lang naman pala ang lagi nilang ginagawa araw-araw. Nagkakape sa labas tapos kukuha ng mga litrato.
So, yun mga dito, marami siyang alam about dito at ni-invite niya ako sa mga sinasabi niya yung mga pwede kong puntahan, like dun sa sinasabi yung may mga pusa daw na pwede ka magkape at makikita mo yung mga pusa, tapos mga marami daw animals na kapag nagkakape ka marami kang makikita animals doon. So, hindi ko na alam na sabihin ko sa kanya eh. Yung pinaka gusto daw niya na pupuntahan dito sa Budapest. So, sinasama niya ako para alam ko daw saan daw ako Saan ko daw papasyal yung mga friends ko na gusto sumama sa Budapest next year, ganun.
Sa part na to mga tito ay tuloy-tuloy pa rin paglalakad namin. At napahaba nga pala mga tito yung kwentuhan namin na wala sa isip namin na umupo muna. Sa bagay magdidilim na kaya wala na kami balak magpahinga.
At dito pa rin nga pala mga tito ay tuloy-tuloy pa rin pag-uusap namin dalawa.
At ang tinatanong nga pala niya sa dito mga tito, ano na nga ba daw yung mga napasyalan ko dito sa may Budapest? Bali marami na rin nga pala ako napasyalan dito. Una nga pala ang Basilica, ang Hero Square, Liberty Bridge, at ang Chain Bridge. At ang pinakahuli ko nga pala napunta mga dito ay Vajdahunyad Castle. Noong kauna-unahan kong pagpunta dito sa may Budapest. At sa pangalawang punta ko dito mga dito, ang sinabi ko sa kanya ay Parliament at Cherry Blossom. At eto na nga yun. Baka sakaling makabalik pa ako dito mga dito, ang nagtanong ako sa kanya, baka sakaling pwede pa tayo magpunta sa mga iba't iba pang lugar na hindi ko pa napapasyalan dito sa may Budapest.
At habang naglalakad nga pala kami ay marami kami nakita mga bulaklak.
At nagpaalam pa nga sa akin na kukuha muna siya ng mga litrato. At ang sabi ko na nga sa kanya ay okay lang naman. Wala naman kaming hinahabol na oras.
Yan, mahilig siya sa mga bulaklak mga katito. Kasi ay kami nag-uusap niyan sa chat na yun yung mga paborito niyang kulay na think mga parang bulaklak. Kaya bawat mapunta namin may mga bulaklak pipicturean niya. Hmm, kuha niya, oh. Naka
Pagkatapos nga pala niya kumuha ng mga litrato ay pinakita niya sa akin kung ano daw ay yung mga maganda at pinapipili niya ako. At sabi ko naman ay maganda naman lahat. Ngunit yung mga iba ay binura niya. At ang sabi niya sa akin ay uulitin na lang daw niya.
Sayang nga mga tito, pagkakataon na sana to kaso nga lang hindi tayo pwedeng pumitas.
Oo, morning.
Sa pangalawang kuha nga pala niya ay pinakita ulit niya sa akin. At ang ulit ko nga pala sinabi ay napakaganda naman talaga lahat. Pero mga tito, ba't nalipat? Iba na yung mga tinitignan niya mga picture. Aba, teka. <laughs>